Sa mga mahilig dyan sa ampalaya kagaya ko, I love ampalaya very much. At kahit andito ako sa bansang France, ay nagsusumikap talaga akong magtanim every summertime ng ampalaya dito kasi I love ginisang ampalaya with itlog or tuna. Napakasarap talaga at ang saya-saya ko pag may mai-harvest akong ampalaya. So narito yung aking style sa pagluluto ng ampalaya. Narito yung mga ingredient, ang ating ampalaya, tapos may sibuyas, bawang, kamatis, at pwede lagyan ng tuna or ham. And of course, itlog. 'Di ba? Napakadali lamang nito gawin at napaka-healthy na pagkain. Ang sarap talaga ito, lalo may garlic. Tapos, for your information, itong mga kamatis ay mula din sa aking garden. So ayan, let's start na tayo. Of course, kukuha tayo ng lutuan, maglalagay tayo ng mantika. Napakadali lamang nito gawin. At kahit noong elementary pa ay natuto na akong magluto nito kasi nakikita ko talaga sa aking grandmother at saka sa mother ko pag magluluto sila ng ampalaya, and I love it talaga. At partner na partner talaga sa pagluluto ng ampalaya yung ating sibuyas at yung ating garlic. I love garlic, yung marami. And then nakakatuwa din na aside sa ampalaya ay itong garlic at sibuyas ay mula din sa aking garden. O diba, libre na sa budget. So antayin lang natin na medyo mag-brown ang ating onion at saka garlic, at pagkatapos niyan ay isunod na natin ang ating kamatis. Sa aking garden meron malaki at yung cherry tomatoes, 'di ba? Libreng-libre na talaga sa budget. Nakakatuwa na halos lahat mula sa aking garden at itong ampalaya. Nilalagyan ko siya ng konting asin, tapos may, of course, hinuhugasan sa tubig at ito na, gisang-gisa na ang aking ampalaya. So first, ang ating sibuyas, garlic, kamatis at ampalaya. Ngayon naman ay gusto ko lang ipaalam na mas masarap talaga pag lalagyan natin ng yung seasoning. So itong gamit ko dito ay Knorr powder. Dyan sa atin sa Pilipinas pwede yung Magic Sarap, or kung hindi kayo gusto na may seasoning, pwede lagyan ng konting sugar at asin. Sa akin tama na itong may Knorr powder. Tapos vegan siya. And then, sa pagluluto ko ng ampalaya, hindi lang itlog. Kung may extra ka na ham or smoked ham or pwede din tuna, ay pwede idagdag. Dagdag lasa talaga yan at itry ninyo gawin, napakasarap talaga. So ayan, i-mix-mix lang natin ang lahat ng mga ingredient at pag makikita natin na medyo half-cooked or luto na yung ating ampalaya, ay it's time na ilagay natin yung itlog. Napakadali talaga gawin at isa talaga sa gusto ko nitong ampalaya, yung lasa niya, yung medyo mapait. Of course, pwede na hindi hugasan, pero yung ampalaya na gamit ko dito ay naka-freezer ito kasi Kuha ko ito during summertime at niluto ko ito during winter time. As in talagang nangungulekta at talagang di mawawala ng ampalaya ang aming freezer kasi I love it. At aside sa ginisang ampalaya ay meron din akong mga atsarang ampalaya. Napakasarap talaga. O ayan, lutong-luto na ang ating ampalaya with egg at saka ham. Kaya it's eating time at yummy-yummy talaga. Sana ay nagustuhan ninyo itong napakasimple na pagluluto ng ampalaya. At itong toppings natin na spring onions ay mula din sa aking garden. If you like this video, please don't forget to like, share, at subscribe naman sa aming channel. God bless us all.